By split decision, Mark Magnifico.
Ngayong araw, June 16, 2024, ay ang nakatakdang laban ni Magsayo laban sa Mexicanong si Eduardo Ramirez na gaganapin sa MGM Grand Arena, Las Vegas. Pero bago pa man ang sagupaang ito, ay balikan muna natin ang naging laban ni Mark Magsayo laban sa isang matikas na Mexicano na posibleng mangyari kay Ramirez sa laban.
Magsayo! All obey my commands at all times. First command is right now. Touch them up. 7, 8. Time. 8. Pablo, walk towards me.
Ang labang ito ay hindi na pinatagal ni Mark Magsayo na tinapos agad ang Mexicano sa round 4 pa lang ng laban, na pinanalo ang laban sa isang impresibong knockout.
Ipinakikilala ang 1xBet, ang pinakamalaking online betting platform na tinatangkilik na ng milyong-milyong tayador sa buong mundo. Mapa-basketball man yan o boxing, ay pwede kang tumalpak dito. Para makapag-register agad, ay nasa comment section ang link para makapagrehistro.
At gamitin ang promo code na ito para makuha ang bonus na up to 6,000 sa unang cash in mo pa lang sa platform na ito, na pwedeng gumamit ng GCash, Paymaya at marami pang iba. Na walang kahasal-hasal withdraw ang iyong napanalunan. Kaya lagi kang panalo dito sa 1xBet.